Mga ghost project sa liblib na lugar nabisto. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, siniwalat ng Department of Justice o DOJ na limang umanong ghost at maanomalyang flood control projects ang isasailalim sa preliminary investigation sa Nobyembre 10. Ayon kay DOJ Undersecretary Jesse Andres, tiyak na may makukulong bago magpasko dahil ilan sa mga kasong isasampa ay non-bailable. Pinangunahan ng DOJ-NBI Task Force katuwang ang DPWH at COA ang investigasyon sa mga proyekto. Mula sa mahigit 8,000 proyekto sa bansa, 421 ang posibleng ghost projects, kabilang ang ilan sa Bulacan. Lumabas sa mga testimonya ng ilang kontraktor na nagbibigay umano sila ng porsyento ng proyekto sa mga proponent na maaaring mga politiko. Natuklasan din ng mga otoridad ang modus na inilalagay ang mga proyekto sa liblib na lugar para makaiwas sa inspeksyon. Sa tulong ng geomapping, nakumpirma ng investigador na walang aktwal na istrukturang itinayo sa ilang lokasyon. Isa sa mga kumpanyang iniimbestigahan, ang Sims Construction Trading, ay nakatanggap na ng subpoena mula sa DOJ at binigyan ng hanggang Nobyembre 20 upang magsumite ng counter affidavit. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.